salamat po sa pagmamahal nyo sa ating dating Pangulo. Salamat po sa pagmamahal nyo sa ating Vice President. Salamat, Mayor Pulong, at nandito ka rin pala. Salamat, Senator Robin. Salamat, Mayor... Salamat sa aking kaibigan, Atty. Vic Rodriguez. At lalong-lalo lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka-problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawalan ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po nung nag-issue ng resignation order ng ating Pangulo ay eh, akala ko totoo na eh. Akala ko naman yung bureaucratic reset. Kahit kunti lang naniwala ko, baka okay naman yata ito. Wala rin. Akalaan mong naglagay siya ng NPC si na naman. Kailan nyo ba si General Tory? Si General Tory, bakit sa yung nagpanggap na representative ng Interpol? Hindi totoo yun sapagkat kung totoo na nakipag cooperate ang Interpol sa ating bansa, dapat sana nakausap niya siguro yung Pangulo ng Pilipinas o kaya yung DILD Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Wala! Katapos nung inaaresto si Pamulong Digong, pinagkikita ni General Torre yung ganyan cellphone, yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita mo kayo ng ganun? Uh -huh. Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila, dala-dala niya yung physical copy ng warrant of arrest. Ganon po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun pong counterpart ng Interpol sa Maynila, ito yung PCTC. Ito yung executive director, nandun dapat hindi nagpakita. Ang kanilang ginamit ay General Torre na walang kapangyarihan magsilpi ng warrant of arrest. Wala rin siyang kapangyarihan na bumasa ng Miranda Warnings. Bakit siya na naman ang na-appoint na PNP? pnp Chief. So, ang buwang kalago, pag pinagtatanggal mo, pinag-resign mo lahat, ang miyembro ng iyong Gabanilla Gabinete, eh, tanggalin mo na silang lahat, pumili ka na lang ng mas magaling. O hindi naman nata totoo eh. Tingnan po ninyo kung anong nangyari sa ating bansa. Yung ekonomiya natin, umirap na nang umirap ang ating bansa. Yung presyo ng bilihin hindi na maabot ng kinikita ng karaniwang manggagawa. Nag-aaway nga sa kongreso ngayon eh. Kasi po sa taas ng bilihin, kinakailangan mag-legislate na lang na ay taas na yung sahod. 200 pesos per day, sabi ng House of Representatives. 100 pesos sabi naman ng Senado ang tagal na magdebate. In the meantime, kawawa ang mga mamamayan. Bakit hindi na lang nilagay yung 150 pesos na lang i-legislate na yan, pansamantala man lang, makaabot-abot man lang yung tinikita Hirap na hirap na ang Pilipino. Pagkatapos, hindi naman niya tinanggal yung mga economic managers. Nandun pa rin ang BBM, Nandun pa rin yung NEDA, pinalitan lang ang pangalan. Nandun pa rin ang, uh, ano ba yun? <laughs> Department of Finance. Woo! DOJ! Eh ano gagawin mo? Akala ko ba ang pangit ng ating ekonomiya? Akala ko ba ayusin natin pati hindi ka maglagay sorry, ng matino? <laughs> Naglagay ka pagkatas, tinanggal mo pagkatas, nilagay mo sa ganito. Hindi, hindi ko pwede yung <laughs> gano'n. Pero kaya po tayo nandito sapagkat nandito ang taong kinikilala natin ang pinakamabuti, ang pinakamagaling na presidente ng Republika ng Pilipinas. Nakalain mong dadalhin dito? May araw na Yun po bang ating ustisya sa Pilipinas ay hindi na gumagana? Is our judicial system in the Philippines no longer functioning? Is our prosecutorial system in the Philippines no longer and able to function? Hindi po totoo yun. Umiira, gumagana, umaandar ang ustisya ng ating bansa. Kung nagkamali ang sino mang Pilipino. Kung nagkamali halimbawa ang isang naging Pangulong o dilitisin natin e di husgahan natin pero sa sarili nating patakaran sa sarili nating batas hindi sa batas ng ICC pagtyaga na lang po natin kahit anong mangyari mawawalan din ang saysay ang ginawa nila laban kay Pangulong Digong Lalabas din po ang katwiran. Magtatagal lang po ng konti dahil may proseso. Wala ng jurisdiction ng ICC sa ating Pangulong Digong. Maniwala kayo sa akin. Pinatatagal lang nila sapagkat pinupulitika din dito yan. Mahirap lang magsalita kung akala nila tayo ay nagsasalita laban sa ICC. Hindi po. Ang sinasabi lang natin, kahit balibalik ta rin mo ang pangyayari, wala ng jurisdiction po ang ICC. Pati po yung charge na kanilang ikinapit sa Pangulo, crime against humanity, hindi kakapit sa Pangulong Rodrigo Duterte. Sapagkat yung war on drugs, hindi po klasifikado na crime against humanity. Yung programa na ginawa niya is a is a legal, it is a regular governmental action to wipe out drug problem in this in our country. President Tibusia, siyang nakakalam ng mabuti para sa kanyang bansa. He should have been judged by the benefit, by the advantages reaped by the Filipino people from his program. He should not have been judged the number of people who were killed along the war on drugs. May mamamatay at may mamamatay. Alam naman nila yun. Eh. Sapagat ang nagsusulong sa drug ay mga kriminal. Lalaban at lalaban yung mga yan. Bakit kailangan mo siyang usgahan sa bilang o sa tani ng matay? Kailangan husgahan mo isang programa doon sa nakinabang milyon-milyong pamilyang nakinabang ngayon, bumalik na naman ang droga. Ngayon, bumalik na naman ang krimen. Kayo po ang nakakalam, ang mga kamagganak nyo sa Maynila, ang magsasabi sa inyo, bumalik na naman ang problema ng ating bansa. Eh kasi po, wala naman silang gustong gawin para ayusin. Salamat po sa inyong lahat. Alam ko po, isa po ako sa inyong ibinoto para maging senador ng ating atin. Kahit nalayo po ang lugar na ito, alam po, nagpupulong-pulong kayo rito. Marami pong gawain sa Maynila. Ngunit kahit, kahit konti sandali, kailangan tagpuin ko kayo rito. Para personal po akong magpasalamat lahat po kayong lahat, binoto po rin niyo ako. Kung hindi sa inyo, kung hindi sa inyo, Baka natupad yung survey. Pakalain nyo naman, sa simula-simula pa number 36 ako. Hindi man lang ako umangat. Nung naawa sila sa akin, siguro bandang, bandang Pebrero yata yun. Napunta ako sa number 22. Hanggang doon ka na lang, sabi nila. Malapit nang matapos ang Abril, 21 na naman ako. Pagkatapos nagmilagro isang araw, nilagay po nila ko number 12, pero isang araw lang yun. Binaba na naman nila ko sa number 18. Tingnan mo yung ikaw walang hiyaan ng mga survey companies na yun. Naniniwala pa ba kayo dyan? Yeah! <laughs> Sipisipin ninyo. Merong, merong isang media practitioner sa Maynila. Babae, hindi ko na ang pangalan, baka sumigat pa. <laughs> Hindi makamove on. <laughs> Hindi siya makapaniwala bakit daw no, si Rodante Marculeta naging number 6. <laughs> <laughs> Hindi niya kasi binabasa yung ating mga kababayan katulad ng inyong mga kamag-anak at kayong lahat. Hindi ba niya alam kung gaano ang kinontribute na boto ng lahat ng OFWs? Bakit hindi niya alam yun? Bakit tinitingnan niya? Ako ah, lang ang tinitingnan niya. Paano nangyari yun? Siya? Paano nangyari si Marculeta ay nanalo? Paano nangyari yun? Nakakaawa yung tao na yun. Nakalimutan niya. Nakalimutan po niya na napakaraming nagmamahal pala kay Rod Dante Marculeta. Ngayon po, masasabi ko na sa inyo, lintik lang ang walang ganti. Yeah! You know oh Ginawa, ang gusto nila number 36 sabi ng mga tao. So, hindi, kailangan maging number 6. So, yun po yung nangyari. Yun po ang nangyari. Tumanda sila. Ito ang impeachment na ginakasa nila. Bahala sila. Bahala sila. Pero kung ako ang masusunod, sabi ko sa kanila, para mabawasan ang kahihiyan ng ating gobyerno, para hindi na mapahiya ang administrasyon, tigilan nyo na. Tigilan nyo na para hindi na mapahiya. Ngayon, kung gusto niyong mapahiya, o ituloy nyo hindi rin naman kayo mananalo. Kahit saan tayo mapunta, yeah! hindi mananalo, hindi mananalo ang kalaban ng ating Vice President. Sinabi ko na noong una, uulitin ko sa inyo, kung ayaw nilang itigil, nasa sa kanila. Pero kung gusto nilang mawala ang kanilang kahihiyan, itigil na lang nila. Ngayon, ayaw niyong tumigil, Purubahan natin. Sige, isulong ninyo. Pareho din naman ang mangyayari. They will not be able to remove the Vice President. Itagamo sa batuyan. Itagano sa batuyan. Walang mangyayari. The Vice President will stay as Vice President.